Hi guys! Good morning! Ako ay nagluluto ng pritong bangus. Ito yung aking naluto. Saka binilhan ko si Bebe ng isang hotdog. Ayan. Bali, ito ay maghapon na naming ulam. Kasi nagluto na ako ng marami para hindi na magluto yung mag-ama. Kasi ako ay maglilinis sa Pandacan, Maynila. May kumontak sa akin na papalinis ng bahay, pero ihahatid naman ako doon. Tapos pag uwi, ako na lang uuwi mag-isa. Sasakay na lang ako, magko-commute na lang ako. Siguro, hindi ko sure, pero baka maghapon ako wala dito sa bahay. Kaya binilhan ko na sila ng ulam nila. Kasi panggabi yung duty ni Edwin eh. Para hindi na siya magluto pa ng ulam. Ito yung aming pritong bangus. Meron pang isang ipiprito. Tapos ayan po. Dalawang piraso na lang yung lulutuin ko. Be? Ayan po si Bebe. Si Kel, say hi to my vlog. <laughs> Ang mukha. Parang stress na stress po yan lagi eh. Ayan o. Ayan. Ayaw niya na po ng sipsip na tubigan. Ayan. Ako po ay marami labahan. Ayan na oh. Puno na po yung lagayan namin ng tiim.
Bumbong dun. May bumbong dun.
Pumaharap kasi araw-araw po may nakontak sa akin magpalaba, magpalinis. Siguro po mamayang gabi maglalaba ako. Uwi ko. Pag sinipag po ako. Yummy yan? Yummy? Bebe, yummy yan? Sarap naman ng hotdog, oh. Sarap naman ng kain niya ng hotdog. Oh, saan ka ba pupunta? Yummy yan? Hingi si Mama. Pengi. Ayaw niya magbigay.
A few moments later.
Hey guys, papunta na po pala ako dun sa kung saan kami magmi-meet nung magpapalinis sa akin. Kasi sasakay ako dun sa sasakyan nila. Bali, yan po magpapalinis sa akin ngayon ay nanay po nung ka-meet ko ngayon dito sa Deca. Ito po pala ay matagal nang pinlano na magpapalinis. Parang February pa yata. Tapos, ngayon lang po natuloy. Mga ilang ano na, ilang beses na sila nagsabi sa akin na magpapalinis daw sila sa Pandacan. Pero hindi po natutuloy talaga. <laughs> Tapos ngayon lang po natuloy, May na ngayon.
Kaya po, hindi ko na pinalampas ang opportunity. Kasi pera na naman so. Naglalakad ako dito sa may ano, parang park. Parang park nila dito. Malapit na rin naman ako dun sa building na kung saan kami nag-meet. Mababait naman po yung mga clients ko na ito. Nakailang beses na rin po ako pumunta sa kanila. Hindi nga lang po dun sa Pandacan. <laughs> Cute, cute, oh. Cute, cute, oh. Cute, cute.
Pwede lalaki.
Yeah.
Yung susi kasi ni ate mo nasa sasakyan.
Ako na mag-open.
Ah?
Ako na.
Why? Ano daw? Ako na para diretso.
Ako na.
Why? Ako na.
Why?
Why?
Bangga ko to.
Oh no. Sige nga.
Crash test natin live.
Ah, ah.
Dinamay niyo pa si Ate Lee.
2,000 years later.
Hi guys! Andito na po ako sa bahay. Ako po ay alas 7 na ng gabi nakauwi. Grabe po ang pagod ko. Masakit po ang aking katawan at ang dami po namin nilinisan. Pero okay naman po at okay naman din po yung binigay sa akin na bayad. Saka po may binigay sa akin na mga ganito. Katulad nito, lunch box po siya. Bali, dalawang piraso po. Isang maliit at isang malaki. Iuwi ko po sa amin para po may lunch box yung anak ko isa. Saka mayroon din pong binigay na tumbler. Yung pwede sa mainit, pwede po sa malamig. Cute nga po, ang liit. Parang ano siya, 200 ml. Hindi ko alam kung ilang ml to. Tapos po may mga lagayan na binigay sa akin. Pakita ko po sa inyo yung mga binigay sa akin. Ito po. Yung mga ganito po. Oh. Tatlong piraso po yan.
Ito pa po yung isa. Yan. Tapos po yung isa ay pinaglagyan ko na. Ito po. Ito po siya. Yung pong laman na ito ay binigay din. Parang mga kape po na nakasachet. Ayan po, binigay po sa akin. Saka po mayroon tuna pie na, ang tawag dun? Tuna pie na gawa po ng Jollibee. Yun lamang po. Yun lamang po yung binigay sa akin. Bali, worth it naman po ang paglilinis. Kahit naman po napagod ay okay naman at malaki din ang tip. Saka may mga nauwi pa akong mga gamit. Yun lang guys for today's video. Don't forget to like and subscribe. Bye-bye!